Hello everyone! Welcome back again sa aking channel! Today ay hapon na naman at alas dos na ng hapon guys. Ngayon magluluto naman tayo ng sabaw. Tama po kayo, lagi po ako nagluluto dito ng sabaw dahil dito sa Hong Kong po ay mahilig po, mahilig po sila sa sabaw. Hindi po pwedeng hindi sila magsasabaw dito. Everyday po talaga sila nainom ng sabaw. Ngayon magluluto tayo ng sabaw. Ang gagamitin ko pa sabaw ngayon guys ay hindi pork bones dahil wala kang pork bones, kundi eto na lang siya. Yung muscle ng baboy. Ayan. Slice lang natin siya para naman lumabas sa kanyang lasa. Pagkatapos nito guys, pagkatapos natin slicein ay kukuluan natin siya. Ilalagay ko ngayon dito sa ating tubig. Kaserola na may tubig na pinakukuluan natin hanggang sa kumulo siya. Ngayon naman guys ay lasan ko muna saglit ang ating kalan, ang ating sangkalan pala, hindi kalan. Ayan, para hindi naman madulas. Tapos, balatan natin ang ating mga ingredients. Ang ating ingredients ngayon ay carrot. Ah, dito guys, pag sa supermarket kayo bibili ng mga ganito, usually guys, nakabalot siya ng plastic isa-isa. Ayan, kita niyo ba? Nakabalot siya isa-isa sa plastic. Ito yung carrot na pansabaw talaga. Kita niyo ba yung pansabaw natin na carrot? Ayan. Hugasan ko sandali kasi meron siyang putik. Nakikita niyo ba ako dyan? <laughs> Ayan. Ngayon guys, balatan na natin ang ating carrot. Hindi ko na to hinugasan, tong green, kasi hugasan din naman natin yan mamaya. Ayan. Di ba nagtataka kayo may bakit may ano, may kulay green na carrots dito? Ayan. Ito parang turnip po ang tawag nila dito, pero ang tinatawag nila dito sa mga ano, sa mga Chinese kasi, tinatawag nilang green carrot kasi parang carrot niya lang naman. Pero usually ito kasi ay turnip siya. Tapos ito talaga yung pang ano, pang sabaw. Hindi yung maputla. Tinatawag naman nila itong pulang carrot. Pag nabasa nyo sa ano ito, tingnan nyo. Red carrot ang tawag nila dito. Kasi ito yung pansabaw talaga. Mas mapula ito kaysa yung panggulay. Yung panggulay kasi hindi gantong mabango-mabango to guys. Iba yung bango ng carrot na to kaysa yung carrot na panggulay. Iba talaga ito. Kaya kung magsasabaw po kayo, kung baguhan po kayo na pupunta dito sa Hong Kong, subukan niyo po ito. Ito ang gamitin yung pansabaw, hindi yung maliliit. Ah, masarap din naman yung maliliit, pero mas masarap po itong gamitin. Siyempre, maglalagay tayo dito ng Ito, mais. Ang liliit ng mais kasi hindi na season ng mais ngayon. Kaya maliliit yung mais. Kaya maglalagay tayo ng dalawang mais para masarap. Yan, kita nyo yung mais, hindi siya fresh. Medyo dry na siya. Ayan. Ayan guys, kunin ko yung ano natin, lagayan natin. Kita nyo, yan pa rin yung basura ko sa lababo. Pero huwag po kayo mag-alala. Kasi eto naman ay may strainer ang ating lababo guys. Hindi po yan ano. Hindi po yan babara yan sa lababo natin kasi may strainer. Kita nyo ba yan? Ayan. Hugasan muna natin ang aking kamay. Tapos, hindi naman marami yan kasi balat lang naman yan ng carrot. Tiin natin ating mga ito, mais. Ang dilim ngayon guys. Ayan. Tapos hugasan din natin yan mamaya. Tapos hiwain na natin ang ating carrot guys. Nasa sa inyo kung anong hiwa ang gusto nyo sa carrots ninyo. Pero ako gusto ko yung ano. Ganito. Triangle. Kita nyo ba guys? Triangle siya. Lagay natin dyan. Pag bilog kasi mahirap siyang ano. Mahirap siyang hiwain. Kasi dumudulas. Sunod natin etong carrot. Medyo mahirap tong hiwain kasi medyo matigas ang mas crunchy to. Yan. Pero dahan-dahan lang kayo guys ha. Kung hindi kayo masugatan. Ayan. Dahil kumulo ng ating, ano, ang ating karne. Hugasan ko muna ang ating karne guys. Kita niyo ba yan? Kumukulo na ang ating karne. Kita niyo ba? Tapon natin ang kanyang tubig. Tapos hugasan natin. Nakikita niyo ba yung ginagawa ko? Ay, hindi niyo pala nakita, no? <laughs> Sorry naman. Hinaan natin, naiksiyan natin para nakikita ninyo. Hugasan na natin ang ating karne. Kailangan nyo hugasan ng karne dito, guys. Pag po kayo mag-alala, hindi po natanggal ang kanyang lasa. Kita nyo ba? White na white na siya. Pag hindi nyo po kasi hinugasan to, guys, ma malansa.
Kailangan, kailangan hugasan mo talaga to. Ayan. Ano yan? Nahugas na yan. At hugasan ko din itong ating carrot. At ang ating, ang ating carrot at ang ating mais. Ayan. Siyempre, isusunod natin hugasan ang ating almond seeds, ating sweet dates. Ayan. Itong almond seeds natin, dahan-dahan lang guys, para hindi naman matapon. Ayan. Kailangan yan. Balik natin dito. At etong monkey mushroom guys, kailangan natin ibabad muna to. Kasi guys, pag di nyo binabad to, parang mapait siya. Kung kaya nang pila-pilasin nyo ganyan guys, pilasin nyo para madali siyang mababad. Madali siyang lumambot. Oh. Pag hindi nyo kasi ano, babad to guys, mapait yung lasa nito at saka ano pangalan nito, magbo-brown yung sabaw ninyo. Mas maganda yung hindi siya nagbo-brown. Ngayon guys, dahil okay na ang ating mga rekado, ilagay na natin sa ating lalagyanan. Ito niyo ba? Ilalagay ko na yung karne ko dito. At ilalagay na rin natin ang ating lulutuin sa ating lutuan. Charan! Sabaw natin ngayon. Tignan niyo ba? Ito ang sabaw natin ngayon guys. Tapos yan. Mm, lagay ko na dyan kahit may tubig pa. Para mapicturan natin. Yan. <laughs> Ilagay na natin ang ating sabaw doon sa ating lalagyanan. Ayan guys, dahil may tubig na to at medyo mainit na rin to ating tubig sa ating kaserola. Lalagyan natin ang almond seed. Unahin natin. Siyempre, sunod natin ang ating karne. Dahan-dahan lang po kayo sa paglagay para hindi tumalsik yung tubig sa inyo kasi mainit na yung tubig natin. Kita niyo umuusok na. Lalagay ko rin ang ating sweet dates, ang ating corn o mais sa Tagalog. At syempre, isusunod na natin ang ating carrot. Orange tsaka yung green na carrot. Ilalagay na natin. Hindi ko siya guys mailagay na minsanan to kasi tatalsik siya. Tsaka baka umalwas ang kanyang tubig. Tansyahin natin para hindi naman tayo ano, madisgrasya dito sa ating niluluto. Kasi mainit yung tubig, mahirap mapaso at masakit. Ayan.
Yan, nailagay na natin siya lahat guys. Tignan nyo, masyadong maraming tubig. Umaapaw siya. Babawasan ko siya ngayon ng tubig. Habang hindi pa naman siya kumukulo, wala pang, wala pang ano yan. O, bawasan lang natin ng tubig. Kita nyo ba yan? Tsaka natin takpan. Tatakpan ko na yan guys. Para maluto na ang ating sabaw. Siyempre pagkatapos yan, maglilinis tayo dito sa ating pinaglutuan. Ay, pinag, pinagamitan doon. Lilinisan natin yung ating mga ginamit doon at maggagawa tayo ng ating gulay. Ito ang buhay natin dito guys. Ating basura natin. Siyempre, lalagay natin sa ating basurahan. Hugasan na natin itong mga ginamit natin. Siyempre, unahin ko itong ating kaserola. Ang ating kaserola, kailangan malinis yan. Kasi pinaglutuan natin to ng karne. Alam nyo, pag may karne siya at may mantika, kailangan natin sabunin. Pero kung usually naman hindi na ginagamitan ng karne at saka walang mantika, pwede ho kayong ano, hindi na gumamit ng sabon. Alam nyo kung bakit? Kasi mas malinis yung tubig kaysa yung, kaysa yung pangalan nito. Maglagay pa kayo ng sabon. Kasi yung sabon, may toxic yan. Kahit sabihin natin makakalinis yan, may toxic po yan talaga ang sabon. Kaya kung hindi naman kayo gumamit ng mantika, at alam niyo naman walang karne, pwedeng tubig na lang. Alam niyo ba guys kung bakit matatagal ang mga magulang natin dati at ang mga ninuno natin, mga lola natin? Kasi hindi naman talaga sila gumagamit ng sabon. Yung sabon nila ay natural lang talaga, hindi sila gumagamit ng mga ganito gaya sa atin ngayon na halos hindi na tayo mabuhay pag walang sabon. Ayan. Pero dahil gumamit ako ng karne guys, kaya sasabunin natin ang ating mga gagamitin, ginamit. Para pag ginamit natin ulit ito ay malinis. Ito yung tubig na sabaw kanina. Ayan, tapon natin. Ayan. Hugasan lang natin. Ganito lang guys ang ginagawa ko dito sa bahay ng amo ko. Siyempre, dahil ito naman talaga ang trabaho pagkatulong ka. Maghugas ka, magluto ka. Pero alam nyo guys, kahit sabihin natin ito ang trabaho natin, minsan nakakasawa din gawin. Pero no choice naman tayo kasi ito talaga ang trabaho natin. Lahat ng trabaho guys ay nakakasawa kung totoo lang. Wala pong hindi nagsasawa sa trabaho. Lahat tayo minsan may time na ayaw na natin magtrabaho, pero kailangan natin ang trabaho, kailangan natin kumita para sa ating ano, pang-araw-araw na pangangailangan. O, diba guys? Aminin ninyo, Diba? Aminin niyo man at hindi, minsan nagsasawa rin kayo sa trabaho niyo. Kahit gaano kagaan, guys, kahit gaano kabait ang amo ninyo, guys, kahit gaano pa kagaan ang trabaho, magsasawa at magsasawa kayo yung kung yun at yun ang ginagawa niyo. Pero, gaya ng sinabi ko, di ba? Trabaho natin yun, eh. Ito yung pinagkukuhanan natin ng pang-araw-araw natin na pangangailangan, na gastusin, kaya tinitiis natin. Ganun talaga guys ang buhay natin dahil hindi naman tayo pinanganak na mayaman. O, diba? But anyway guys, salamat sa inyong laging panonood sa aking mga videos ha. Sabihin natin, paulit-ulit yung aking videos, hindi pa rin kayo nagsasawa, no? Sana hindi kayo magsawa talaga. Kung nakarating kayo dito sa dulo ng ating video, pa-comment naman po kung saan kayo naka, saan kayo nanonood ngayon at anong oras kayo nanonood sa oras na ito. Ano, dahil dito sa amin ngayon ay alas dos ng hapon. Alam niyo kung bakit maaga kami nagluluto dito ng sabaw? Kasi dito guys, ang sabaw nila matagal lutuin. Gusto na na, na matagal lutuin kasi yung laman nila hindi nila kinakain dito. Ang kinukuha lang talaga nila dito yung sabaw. Kaya pag matagal mo niluto yung sabaw, ibig sabihin, yung mga laman niya, wala nang lasa yon, napunta na lahat yon sa sabaw. Kaya usually, sabaw lang talaga ang pinag-i-interest nila dito. Kaya nga, soup, diba? O, diba? O, kumukulo ng ating sabaw, ipapakita ko sa inyo kung gaano itsura ng sabaw natin. Ooh, ito na yung sabaw natin, guys. O, diba? Sarap nito. Anyway, guys, thank you so much for watching. Bye! See you next time. Mmm, super yum. Bye!